ARJO Atayde, inamin ang dahilan ng paghahanap ng iba. Sa wakas, nagsalita na si ARJO Atayde tungkol sa kontrobersyang kinasasangkutan niya. Inamin niya na naghanap siya ng ibang babae dahil sa mga hindi pagkakaintindihan nila ni Maine Mendoza. Ayon kay ARJO, matagal na silang may pinagdaraanan sa kanilang relasyon bilang mag-asawa. Sinabi niyang hindi niya intensyon na saktan si Maine, ngunit nadala siya ng sitwasyon. Dagdag pa niya, hinahanap niya ang atensyon at pag-unawa na hindi niya naramdaman sa kanilang relasyon. Humingi rin ng tawad si ARJO sa kanyang pagkakamali at inaming hindi ito dapat nangyari. Tinanggap niya ang buong responsibilidad sa kanyang ginawa. Samantala, nanatiling tahimik si Maine at hindi pa nagbibigay ng anumang komento. Maraming tagahanga ang nalungkot ngunit umaasang maayos pa nila ang kanilang relasyon. Patuloy ang pagsubaybay ng publiko sa susunod na kabanata ng kanilang kwento.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.